Ay boneless crispy pata naman nga ni ho ang alutuin namin ngayon din sa bukid mga kamangyan. At samahan niyo ho kami dahil magalaro ho kami sa Family Feud. Ay for the go! So ayun na mga kamangyan, grabe. So sobrang excited ko ngayon, parang gusto ko magtatumbling. Grabe, napaka-O A.
Paano
Anong hindi nga ni ho kami ma-excite mga kamangyan? Meron ho kasi kaming na-receive na message kung pwede daw kami ma-invite at makapaglaro sa Family Feud.
Siyempre,
Siyempre ho, sobrang nakakatuwa kasi syempre nanonood-nood lang kami noon.
tapos
Tapos ngayon kami na yung magalaro. Nung una ho, nagdalawang isip pa ako kasi nga ni ho, hindi ko alam kung sino yung mga magiging kakampi ko.
eh.
Kasi baka mamaya wala akong maitulong o pabigat lang ako doon sa grupo. Grabe mag-overthink. Mm-mm. So tinanong ho namin yung taga Family Feud kung sino nga ni ho yung magiging kakampi ko. Nakahinga nga ni ho ako ng maluwag nung sinabi nila na ako na daw yung bahala. Pumili na lang ako doon sa family members ko kung sino nga ni ho yung gusto ko na makasama sa laro, maging kakampi, ganyan.
Hala, ay,
Hala, parang wala. Hoy, hindi. Baka nga ni ho napapansin nyo mga kamangyan na parang iba yung boses ko, parang napungot-pungot, ganyan.
barado
Ano kasi yung ilong. Salamat. Pero kaya ko to, kakayanin ko to. Grabe, napaka-O A. Ay, ayun ho, nag-oo na kami kasi syempre minsan lang yung mga gayong opportunity.
ay, ay,
Tinanong ko na ho yung pamilya ko dito kung sino nga ni ho yung mga gustong maglaro. Unang-una pa lang, alam ko na ang isang makakasama diyan ay si tatay, si paring June. Kasi ho, paborito din talaga nila manood ng Family Feud. O ding dong, baka naman. O ay di ayun na nga ni ho, dalawa na kami ni tatay at dalawa na lang din ho yung kulang. Si nanay ho hindi pwede kasi nga ni ho, nervyosa yun. Pero syempre asama din namin siya para makanood din siya ng live mismo doon sa studio.
Pero
So tinanong ko ho si Kim kung gusto niya, abay ayaw na ayaw.
so,
Gayon din ho si Kuya Umpong at saka si Kuya Bunjing.
ay,
Think kami na lang ni tatay yung maglaro. Hala, dahil nga ni ho, feeling ko wala talagang mapapala sa akin yung mga kagrupo ko pagdating sa sagutan. Ako kailangan ko din ng medyo matali-talino.
tan,
Hala, yun na nga ni ho ay si Kuya Julius nyo, yung aking partner, at saka si Julina. Nung una ho, nakikiusap pa sa akin si Julina na wag na nga ni daw siya kasi nga ni inakabahan daw siya, ganyan.
na,
Sabi ko go na, bibigyan ko na lang siya ng one five. Salamat! At syempre ho, bago kami lumuwas mga kamangyan, magaluto muna kami ng masarap-sarap din eh, para naman may energy. May maisagot kami doon at hindi mablangko.
may,
Huy! Ang alutuin ho pala namin ngayon mga kamangyan ay boneless crispy pata.
matagal,
Tagal-tagal na rin ho kami hindi nakakapagluto ng crispy pata mga kamangyan, at kapag nagaluto ho kami, hindi rin namin inatagtagan ng buto. Pero maganda din daw yung inatagtagan ng buto para nga ni ho, diretso na yung kain, ganyan.
pero,
Pero syempre yung agawin ho natin, kung madali tagtagan ng buto, atagtagan, pero yung mga hindi na, ay dito na lang yung buto nun, masarap din naman ngat-ngatin.
pero, hala, so,
Hala, bakit naman bigla naging aso? At dahil nga ni ho, napakuluan na rin mga kamangyan, ayan nga ni ho, at madali lang tagtagin yung buto. At habang nagtatagtag nga ni ako ng buto diyan mga kamangyan, ari naman hong aking mga kasamahan dito ay nagsimula na rin hong magtuhog-tuhog doon nga ni hong manok. Nga ni ho, mag-aihaw-ihaw daw sila.
kasi nga, feeling
Feeling ko madadagdagan talaga yung talino namin, tapos marami talaga kaming masasagot. Grabe, napaka-feeling. So ayan, bala mga makakasama ko nga ni ho pala sa pagluwas mga kamangyan.
so,
Ako, si Kuya Julius nyo, si Julina, si Tatay, si Nanay, si Kuya Umpong ho kasi siya yung gadrive at syempre yung kanyang misis, si Ate Shane.
si,
Bala ang agawin ho pala namin mga kamangyan, bukas maluwas na kami, tapos magabok na lang kami ng hotel sa Batangas para doon magpalipas ng gabi, makapagpahinga.
tapos,
So kinabukasan, saka kami mabiyahe papunta doon sa studio. Kasi mahirap naman kapag galing mismo dito sa Mindoro tapos diretso na doon sa studio, pagod, ganyan. Baka lalo kaming walang maisagot. Alam nyo, sobrang inakabahan pa rin talaga ako mga kamangyan kasi kahit alam ko na hindi naman required na matalino doon. Kasi nga ni ho, syempre napapanood ko, simple lang din talaga yung mga tanong.
kasi, kahit
Mga bata, Kayang sagutin yung tanong doon. Ang kaso nga nila, ang ho, syempre maraming tao, mame-mental block ka. Kaya kahit simpleng mga tanong, hindi mo masagot ng tama. Pero sabi ko nga ni ho dito sa mga kagrupo ko, wow kagrupo, na huwag ko kami ma-pressure, i-enjoy lang namin yung laro.
Po.
Manalo matalo, okay lamang kasi nga ni, ang habol namin doon yung experience.
Ni.
So ayan, sobrang daldal.
So,
Balik na ho muna tayo din ni mga kamangyan. Bali, nagsimula na nga ni ho akong magprito din eh.
Tapos,
Nagsimula na rin si Kuya Umpong na mag-ihaw nga ni ho din eh, na rin nga ni hong barbecue. Grabe, puro karne. Salamat. So ayun, bali madali naman na ho aring maluluto mga kamangyan kasi syempre napakuluan na ho natin yan kanina ng bonggang-bongga.
so, malambot.
Malambot na ho yung karne, luto na ho yun. Bali, apa brown-brownin lang natin, apa lutong-lutungin.
Bal.
Wow, apa lutong-lutungin. At nung okay na nga ni ho yung first batch, ay di ayan at nilipat ko na ho sa isang lagayan.
In. Yan.
Saka ho sinunod namin prituhin diyan, aring isang buong pata.
Bal.
Bali may mga pinagayat-gayat nga ni ho kami sa palengke, tapos aring isang piraso nga ni na ho are ay hindi na namin pinagayat. Kasi nga ni ho, nirequest nga ni ho ng mga kasamahan ko dito na wag na nga ning ipagayat yung isang buo. Para feel na feel daw yung crispy pata. Grabe naman yun. Ganyan nga ni ho pala yung itsura ng mga natagtagan natin ng buto kanina mga kamangyan at madali na lang din ho aring kainin.
Gan.
Ngayon pa lang natatakam na ako. Salamat! After ilang minutes nga ni ho mga kamangyan, sa wakas ay naluto na rin ho aring isang buong pata. At grabe, pakinggan nyo naman kung gaano kalutong. O diga, kasarap gawin pulutan. Pagtingin ko nga ni ho din sa isang tabi mga kamangyan, ayan nga ni ho, at tuloy-tuloy pa rin sila sa pag-iihaw nga ni ho ng barbecue.
Uy.
At habang busy pa nga ni ho sila diyan mga kamangyan, sinimulan na rin ho ni Kuya Julius nyo yung gumawa nga ni ho ng sausawan.
Q.
Ay, alam nyo naman ho, mas kumpleto at mas masarap talaga yung pritong karne at saka yung inihaw na karne kung meron nga ni ho ng mga garning sausawan.
Ay. Tapos,
Tapos alagyan pa ng maraming sili, ay naku, panalong panalo.
ay,
Hindi na nga ni ako nakapagpigil diyan mga kamangyan, kaya ayan, kinagatan ko na. Huy!
I.
Dahil nga ni ho, okay naman na rin mga kamangyan, abay, alam nyo na ho, kumuha na ho kayo ng bahaw diyan. At kami ho, ay sabayan nyo nang kumain din eh. Ay for the go. Kapag garni ho talaga yung ulam mga kamangyan, ako, wala na munang diet, diet.
Kapag, talagang,
Talagang apakasulit-sulitin mo na kasi hindi naman araw-araw gayan yung ulam. Alam nyo naman, lahat ng sobra ay masama. Grabe, bagong-bago yun. First time lang din na pala namin itry, yun nga ni hong tinagtagan namin ng buto, yun nga ni hong pata.
first,
Ganun pa rin naman ho yung lasa mga kamangyan. Ang kaso nga nila, ang mas madali na siyang kainin kasi syempre wala na mga buto-buto pa, ganyan.
na,
Parami din ho talaga yung kain namin din ng mga kamangyan, pero parang mas masarap ari kapag may alak. Ilabas yung ginsito. Uy, hindi.
fast,
Forward ho mga kamangyan, ari na nga ni ho pala yung time na papunta na ho kami doon sa studio ng Family Feud.
at,
Sobrang saya nga ni ho pala namin din ni mga kamangyan nung makita na namin yung aming makakalaban at sila nga ni ho pala yung The Aguinaldo. Syempre hindi na ho bago yan sa inyo mga kamangyan kasi kilalang kilala ho sila.
matagal,
Tagal ko na nga ni rin ho silang napapanood mga kamangyan, kaya super happy ko na nakakausap ko na sila. At grabe, ang sarap nila kausap, ang babait sa personal.
nung una,
Una ho, medyo nagkakahiyahiyaan pa kami lalo na ni na Kuya Lester. Pero nang pahuli, ayun, lumabas na ang mga kakulitan.
pero,
Talaga namang gusto ko na lang silang iuwi ng Mindoro.
gusto,
Salamat! Buti na nga nilang din ng mga kamangyan bago mag-start yung laro ay nakapagkamustahan na kami, na-meet na namin yung aming makakalaban. Para kahit papaano ay hindi na awkward, komportable na sa isa't isa, ganyan.
para,
So mas magiging komportable na kami sa paglalaro.
laro,
Nga ni ho, kung sila yung mananalo, baka naman pwede kami makihati. Hala. So ayan, bali nandito na nga ni ho pala kami sa pinakang loob ng studio mga kamangyan kung saan nga ni ho inaganap yung paglalaro nga ni ho ng Family Feud. Grabe, hindi pa rin nga ni ho kami makapaniwala mga kamangyan, as in pagpasok namin nakangiti na agad kami. Tapos sabi nga ni ho ni tatay, ala, Pala yun, ito yung napapanood ko, ganyan.
So,
Una, may mga pa-briefing-briefing muna kung ano nga rin yung mangyayari. Kasi syempre, once na magsimula na yung laro, dire-diretso na yun.
once
Hindi na kami pwedeng, oh wait lang po, hindi namin na-gets, ganyan-ganyan.
hindi so
Kung may mga question kami, may mga hindi kami maintindihan, ngayon pala, ang pwede na namin itanong sa kanila.
buti
Buti na nga nilang din mga kamangyan at nakapag-video-video na kami din kahit papaano. Kasi mamaya, once na mag-start na yung laro, na mag-video kahit yung mga audience.
bawal alam nyo
Go mga kamangyan, practice pala ang sobrang dami ko ng kapalpakan. Salamat!
kasi
Kasi nga niyo yung kamay dapat nakalagay yung doon sa tapat ng button, yung apindutin. Ay, ang ginawa ko, yung kamay ko, nilagay ko sa may dibdib.
abay
Sabi ng parang director doon, mali daw kasi parang ibang laro daw yung inalaro ko.
sabi
Ay, wawawin, salamat!
nag
Try din nga niyo kami diyan mag-practice ng isang buong laro mga kamangyan at talagang practice pala ang na-enjoy na namin ng bonggang-bongga.
tas
Maya-maya ho, arin na, dumating na si Kuya Dingdong. Kung pwede lang talagang sumigaw dito at magwala, nagawa ko na.
hala
Medyo nakalimutan ko nakatabi ko si Kuya Julius niyo at saka si Paring Jun. Huy!
I
Grabe mga kamangyan, sobrang pogi niya, nakikipag-usap siya talagang eye to eye.
kinamusta
Kinamusta niya kami. Huy, okay lang, huwag ka masyado pa fall. Hala.
hala
Kinamusta niya rin nga ni ho yung biyahe namin mga kamangyan kasi aware siya na nanggaling pa nga ni ho kami sa malayo.
at
Sabi ko, welcome na welcome siya sa Mindoro kapag gusto niyang pumunta. Hala. Sa tunay ho mga kamangyan, ng mga oras na yun, hindi ko nga ni ho alam kung nasasagot ko baga ho ng ayos yung mga tanong ni Kuya Dingdong kasi parang natutulala na lang talaga ako sa kanya.
hala niya
Nagpakapilit na lang talaga kaming kumalma diyan mga kamangyan. Hindi na rin kami nakapagpa-picture pero buti na lang nanakawan kami ng video ni Julina.
na
Talaga naman natupad din yung pangarap ni paring Jun na makamayan si Kuya Dingdong. Feeling ko mapapatagay ito mamaya nang wala sa oras. So after ho ng kamustahan, konting kwentuhan, nagsimula na rin ho yung laro.
Huy!
So syempre wala akong mapapakita sa inyong video na nagalaro kami mga kamangyan kasi nga ni ho bawal.
So
Pero wag ko kayo mag-alala mga kamangyan kasi bukas na bukas, mapapanood nyo na ho kami sa Family Feud.
at ten
In bukas ho, January ten. So doon nyo ho malalaman kung sino nga ni ho yung nanalo, kung Team Kamangyan o Team Aguinaldo. Eh dayo, sobrang nag-enjoy talaga kami mga kamangyan.
S
Grabe yung experience. Abaunin namin yun hanggang pagtanda namin.
sobrang
Sobrang happy namin sa dinami-dami ng tao sa mundo. Isa kami sa mga nakapaglaro ho din eh. At tunay ho pala mga kamangyan, di ka kapag nanonood ka ng Family Feud, parang ang dami mong naiisip na mga sagot, ganyan.
at minsan
Minsan makikisigaw ka pa, ang baliw naman nung naglalaro, yun lang ang daling-dali na hindi pa masagot ng tama. Gayon din kami kapag nanonood, pero nung naglaro na kami, legit pala na kahit pigain mo ng todo yung utak mo, wala kang maiisip. Sobrang dali lang ng mga tanong, pero bakit parang wala naman kami maisagot? Parang ganun.
makakasagot
Makasagot ka ng ilang beses, pero kapag may hinana pa diyan na isa, dalawa, yun na yung mahirap na part.
so ngayon
Halo-halo yung nararamdaman namin na i-excite kami, na sobrang saya, nakakabahan, na nahihiya dahil nga ni ho apalabas na yung episode namin.
na kasi
May mga kasyungahan din talaga kami mga sagot doon at hindi pala talaga maiiwasan yung mga gayon.
at
Ayun mga kamangyan, pag napanood nyo, wag nyo naman kaming tawanan. Makukurot ko talaga kayo ng bonggang-bongga diyan. Alam nyo, hanggang pag-uwi namin, napagkwentuhan namin yung mga sagot namin, inatawanan namin.
kung pwede
Pwede lang wag nang ipalabas, sige wag na lang. Hala.
hala
Medyo nakaka-pressure din nga ni ho mga kamangyan, lalo na kapag leader ka. Kaya ang ginawa ko talaga doon, pinakatanong-tanong ko talaga yung mga kagrupo ko kung ano yung sagot, ganito, ganyan.
kaya
Kasi sabi ko, parang gusto ko na lang magluto kaysa magsasagot ng mga garne. Hala. So ayun, sobrang thank you sa bumubuo ng Family Feud, kay Sir Dingdong Dantes, sa mga tao doon na nagpa-picture sa amin, sa The Aguinaldos, lahat-lahat.
hala min super
Super happy namin sa experience at sana marami pa tayong ma-experience.
at
Hindi ho kami magsasawa na isama kayo sa mga bagong experiences namin mga kamangyan. Ay, for the go!
so ayun
Ayun na mga kamangyan, mamimili pa rin ako ng bibigyan ng gift. Basta i-follow nyo lang ang ating page at i-share ang video. Ano?
o
Siya, hanggang dito na lang ang ating video at kami mauwi pa ng Mindoro. Bye-bye, love you. Huy!